Si Sisa ay lakad takbong sumagsag na pauwi sa kanyang dampa. Gulong-gulo ang kanyang isipan at hindi mawari kung bakit sa kanya pa nangyari ang gayong kasawian. Pinangaykayan ng takot si Sisa. Nakita niya ang dalawang gwardiya sibil sa kanilang bakuran.
Magtapat ka sa amin. Kung hindi ay igagapos ka namin sa bahay at babarilin. Huwag kang magsisinungaling at mamamatay ka. Hinahanap namin ang iyong anak. Ang malaki ay nakatakas, ngunit ang maliit, saan mo dinala?
Mga ginoo, si Crispin po ay matagal ko nang hindi nakikita. Dinalaw ko po siya kanina sa kumbento, ngunit ang sinabi lang sa akin na
Kung gayon, ibigay mo sa amin ang mga salapi at hindi ka na namin huhulihin.
ang mga anak ko po, kahit na naghihirap ay hindi nagnanakaw. Maghalughog po kayo sa aming bahay, at kapag nakakita kayo ng kahit na magkano, ay gawin na ninyo sa amin ang nais ninyong gawin.
Kung gayon ay isasama ka namin sa kwartel.
Ang dupikal ng kampana ay narinig ni Sisa. Yaon ang hudyat ng katatapos na misa. Tinulinan niya ang lakad, ngunit ang mga tao ay marami na, at siya ang pinagmamasdan. Bawat tinging iukol sa kanya ay nakasusugat sa kanyang damdamin, kaya't patuloy siyang lumakad ng nakatungo. Si Sisa'y 2 oras na nakakulong sa kwartel. Nakadukmo siya sa isang sulok. Gulong-gulo ang buhok at halos mabaliw sa lalim ng iniisip. Halos ipagtulakan ng mga gwardiya sibil si Sisa na ayaw ng kumilos sa kanyang kinauupuan. Muling lumakad si Sisa patungo sa kanyang bahay. Umakyat ng tahimik. Nilibot ng tingin ang kabahayan na parang may hinahanap at muling nanaog. Naglakad nang di alam ang pupuntahan. Minsan pa siyang bumalik sa kanyang bahay. Nakita niya ang pilas ng baro ni Basilio na nakasabit sa dingding at kanyang kinuha. Minasdang mabuti, ngunit parang hindi napuna ang bahid ng dugo. Kinabukasan, si Sisa'y makikitang pagala-gala, umaawit at nakikipag-usap sa lahat ng nilikha.
Mabilis na nagdaan ang 3 araw na paghahanda sa nalalapit na kapistahan ng bayan ng San Diego. Naging bukang-bibig ng mga mamamayan ang pagdating nina Maria Clara at Tia Isabel. Sa mga usapay nakasama rin ang pangalan ni Padre Salvi. Ayon sa mga manong at manang, si Padre Salvi laging natitigilan at madalas magkamali sa kanyang pagmimisa. Napuna rin nila na nawalan ng ganang kumain ang pari, kaya lalo pang namayat at nanamlay ang katawan. Ngunit ang ipinagtataka nila'y ang pagdami ng ilaw na nagliliwanag sa kumbento kapag siya'y dumadalaw kina Maria Clara. Ang mga usapay lalong sumigla nang makitang dumating si Crisostomo Ibarra. Ang binatay tumuloy sa bahay ng katipan at magalang na binati si Padre Salvi na nooy papunta rin kina Maria Clara. Ang pagkakatao'y naging mapagparaya sa pag-uulayaw ng dalawang magsing-ibig malapit sa bintanang nakaharap sa lawa.
Susulatan ko na ang aking mga kaibigan at gawan mo sana ng paraan na huwag makasama ang kura. Natatakot ako, mahal ko. Napupuna kong lagi niya akong tinititigan at kapag ako'y kinakausap ay marami siyang sinasabing hindi ko nauunawaan. Gawan mo ng paraan na huwag siyang maanyayahan.
Alam mo ang kaugalian dito sa atin. Naririto siya at mainam naman ang pakikitungo sa akin.
Hindi nagluwat ang kanilang pag-uusap at ang kuray dumating.
Yamang pista ang ating pinag-uusapan, kung mamarapati ninyo, kayo'y aking inaanyayahang dumalo sa salo-salong idaraos bukas. Yan po'y isang kasayahang inihahanda naming magkakaibigan.
Saan ninyo idaraos?
Ang ibig po ng mga dalagay sa batisang malapit sa gubat na malapit sa balete, kaya't maagang maaga kaming tutungo roon nang huwag abutin ng araw.
Napakagandang pagkakataon, kaya tinatanggap ko. At upang patunayan sa inyo na ako'y hindi nagtatanim ng sama ng loob. Laganap na ang dilim nang si Ibarra'y nagpaalam. Isang lalaki ang sumalubong sa kanya sa daan.
Ginoo, hindi po ninyo ako kilala, ngunit 2 araw ko na po kayong hinahanap. May kailangan ba kayo sa akin? Ihihingi ko po lamang sana ng tulong ang aking asawa at mga anak. Ang aking mga anak ay nangawala at ang aking asawa ay nasiraan ng isip. Ako'y nagmamadali. Sabihin ninyo habang tayo'y lumalakad.
At nawala sa kadiliman ng gabi ang dalawa.
Lumitaw sa tubig ang ulo ni Ibarra at ng pilotong hila-hila ang buwaya, nalaslas ang tiyan at nakatarak ang punyal sa lalamunan.
Iniligtas niyo ang aking buhay.
Mapusok kayong lubha, at sa muli ay huwag ninyong bibiruin ang tadhana.